Isa, dalawa, tatlo.
Magandang gabi sa inyo, listeners ng Bulong P H. Tago nyo na lang ako sa pangalang Anika. At kung anuman ang maririnig niyong kwento, sana maintindihan nyo. Minsan, hindi natin kayang itago ang sakit sa ating puso. Lalo na kapag ang sakit na iyon ay patuloy na binabato sa atin ng mga tao sa ating paligid. Ito ang naging buhay ko. Isang serye ng pagkatalo at pagpapahirap sa sarili sa kabila ng mga panlalait na natatamo ko araw-araw. Ako si Anika at wala akong ibang hangad kundi ang mamuhay ng tahimik. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, palaging may mga tao sa aking buhay na nagsisilbing sanhi ng aking paghihirap. Ang tatlong babaeng laging nakatambay sa tabi ng bahay namin, sina Elsa, Josephine at Maricel, ay hindi na ako binigyan ng pagkakataon na magkaroon ng kahit kaunting kapayapaan. Madalas nila akong kutyain. Tinutukso nila ako dahil sa aking itsura. Pango ako at puno ng tigyawat sa noo. Hindi ako kagandahan. At iyon ang laging ginagamit nilang dahilan upang pagtawanan ako. Palagi silang nasa labas ng bahay namin, nagsasalita ng masakit na salita. Tawa ng tawa habang tinitingnan akong dumadaan sa kalsada. Minsan nga, naiisip ko na baka hindi ko na kayang tiisin ang mga biro at pangungutya nila. Si Elsa, Josephine at Maricel, mga babae na hindi ko rin kayang kausapin ng maayos dahil tila ang tanging layunin nila sa buhay ay mang-api. Minsan, napapaisip ako kung anong masama ang ginawa ko sa kanila para ganituhin ako ng basta-basta. Pero alam ko, wala akong ginagawang masama. Kaya lang, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Ngunit isang gabi, napuno na ang pasensya ko. Ako ay may angkan ng mangkukulam. Hindi ko pinagmamalaki. Ngunit ito ang katotohanan. Lahat ng mga kamag-anak ko ay may kakayahan sa ganitong uri ng mahika. Ako na lang ang natitirang buhay sa angkan namin na may alam tungkol sa mga ritual at orasyon na ginagamit ng aming mga ninuno.
Minsan naiisip ko kung bakit hindi ko ito itinaguyod para matulungan ang mga tao sa kabutihang palad. Ngunit sa pagkakataong ito, nagsimula akong mag-isip ng isang bagay na hindi ko ikinagagalak. Ang kulam. Ang gabi ng aking paghihiganti ay dumating din. Matapos ang ilang linggong pananahimik, ako'y nagdesisyon na itigil na ang lahat ng pang-aapi. Tinutok ko ang aking mga mata sa orasyon na matagal ko nang itinatago sa ilalim ng aking kama. Tinigil ko ang lahat ng ingay at tanging ang maliit na liwanag ng isang kandila ang nagsisilbing gabay sa aking ritual. Pumili ako sa tatlong babae na naging sanhi ng aking mga sugat sa puso. Si Elsa, Josephine at Maricel. Ang unang bahagi ng aking plano ay si Elsa, ang pinakamalupit at pinakamataas ang pagtingin sa sarili sa tatlo. Pinili ko siyang una dahil siya ang laging nag-uumpisa ng mga panlalait at pang-iinsulto sa akin. Nasa kabilang bahay lang siya at habang tinitingnan ko ang kanyang pinto, nararamdaman ko ang matinding galit na tumatakbo sa aking katawan. Habang ako'y nagsasagawa ng orasyon, nagsimula siyang magising sa gitna ng gabi. Agad siyang dumaan sa banyo at sa hindi ko inaasahang pagkakataon, nagising siya at nagsimulang sumuka. Ngunit hindi ito basta normal na pagsusuka. Ang lumabas mula sa kanyang bibig ay mga ipis, insekto, palaka. Sunod-sunod itong lumabas sa kanyang bibig at hindi siya makahinga ng maayos. Naririnig ko siya mula sa aking kwarto. Nagsisigawan ang mga tao sa labas. Walang makapaniwala kung anong nangyayari sa loob ng bahay ni Elsa. At halos hindi ko rin mapigilan ang aking kaligayahan nang makita ko siyang naghihirap. Pagkatapos kay Elsa, sumunod naman ako kay Maricel. Siya ang tumatanggap ng mga biro at tukso kay Elsa at Josephine. At hindi ko kayang kalimutan ang mga pang-aalipusta niya sa akin. Kaya't sa pagkakataong ito, hindi ko siya tinantanan. Gamit ang aking orasyon, binalian ko ang kanyang mga paa at braso. Inisip ko na kung paano siya matututo na ang pagiging masama sa iba ay may kapalit. Nang gabing yon, habang siya'y natutulog, nakaramdam siya ng matinding sakit. Napasigaw siya at nagising. Ang sakit sa katawan ay hindi humupa hanggang sa dumating ang mga tao sa kanilang bahay upang alamin kung anong nangyari sa kanya.
Ang lahat ay nagulat. Ang katawan ni Maricel ay bali-bali na. Nagkabalo-baluktot. Hindi ko kayang pigilan ang pagtawa ko nang marinig ko siyang umiyak mula sa kanilang bahay. At ang huli, si Josephine. Siya ang pinakamatindi sa tatlo. Ang kanyang mga mata ay puno ng pang-aapi at pang-aalipusta sa akin. Palagi siyang nagpapakita ng kasiyahan tuwing nasasaktan ako. Kaya't sa gabing yon, tinarget ko siya sa pamamagitan ng kanyang manika. Inalis ko ang manika mula sa kanyang silid at gamit ang mahika, binalatan ko siya. Isa-isang nawala ang balat niya. Hindi siya makapaniwala. Hindi niya maintindihan kung anong nangyayari sa katawan niya. Nakikita ko siya mula sa aking bintana. Nanginginig sa sakit at hindi malaman kung paano ito itigil. Habang ang balat ng manikang hawak ko ay paunti-unting natatanggal, naririnig ko ang mga sigaw ni Josephine mula sa kanilang bahay. Pighati at sakit ang mga salitang naririnig ko mula sa labas. Walang makapagpaliwanag ng sakit na nararamdaman niya. Pati ang mga pamilya niya ay walang alam kung paano siya matutulungan. Ngunit ako, ako lang ang nakakaalam. Alam ko kung ano ang nangyayari. Natapos ang araw na iyon na puno ng takot at pangamba. Ang tatlong babae na noon ay mga malupit na nilalang sa aking buhay ay di na lumalabas sa kani-kanilang bahay. Ngunit habang ang mga tao sa paligid ay nagtataka kung ano ang nangyari sa tatlong tsismosa, tanging ako lang ang nakakaalam sa kanilang kalagayan. Ang mga tao ay nag-usisa, ngunit walang makapagsabi kung ano ang tunay na dahilan. Ang gabing yon ay nagsilbing leksyon para sa akin at sa mga taong nang-api. Hindi ko na kailangang ipaliwanag pa. Ang mga orasyon at kulam na ipinamana sa aking angkan ay hindi para sa kasamaan. Ngunit sa pagkakataong iyon, ito'y naging paraan upang magbigay ng leksyon sa tatlong tsismosa.